Diri sa akong uyuan nga lami kay mga electric.
Ana ni siya kay kusog ng andar ang kuan ni.
Pero ayo ni siya electric fan.
Oh, yun.
<laughs> Lami kay maya akong uyuan kay may naay abante na atras. <laughs>
May neutral na ni.
May yung gimo niya kanang makina kanang may abante, may atras, may neutral gimo sa truck oh, tana.
Murag truck. Sige, mabalik kay na imong.
Yan na, ayos na.
Mm.
May na? O, in neutral, in neutral.
Oh, pag ina mo ba <laughs>
<laughs>
may atras. <laughs> Kita na ninyo? May abante na. Diri mo pa yo.
Oh.
<laughs> Atras, atras. Atras. Atras ko lang. <laughs> Diri mo, diri diri pa yo kay may abante. May atras, may neutral. Murag truck ba? <laughs>
Mura man na kanang mo mo ka baliktad di karon number three. Ang
Pwede na, pwede na sa motor na kami atras.
Uy.
Ano ito ang tricycle nila?
Laka.
Ya ang kuan ang tarong.
Oh.
Ha?
Ah, kaya pabante na, pabante oh.
Ang number two.
Ang number two.
Oh.
Ah.
Hep, buelo up, abante kaibigan.
Up.
<laughs>
Ah. <laughs>
May mo pabante.
Gamay na lang, gamay na lang ko. Hapit lang makuha.
Tarong, tarong ang number two nito. Tarong ang number two.
Oo.
<laughs> Atras, atras.
Ang number three.
Atras na oh. Up. <laughs>
Uy, sakit ako sa taas.
Kusog kay atras oh. Atay na. Kaya magin pa ito sa kuya kay baliktad yun gin. <laughs>
Takasa, gamay na lang, kuan.